Good morning, guys. Kumusta kayo? Um, so ngayon, solo ako sa bahay. Uh, nag-switch kami ng schedule ni Missus for the meantime. Kasi tatry niya magpang-umaga. Um, Yeah, tatry niya magpang umaga kasi um, unang-una yung health niya kasi. Kasi yung shift niya ngayon, um, <clears throat> graveyard shift, ten hour shift pa yun. So, mag-start siya ng eight fifteen sa gabi, uwi siya ng six fifteen sa umaga, kinabukasan na. So, nahihirapan siya and medyo hina-high blood. So, sabi ko sa kanya noon, mag-try siya mag-apply sa ibang position kung merong opening na ano, uh, pwede siya magpang umaga. So, ngayon may opening and um, tinatry niya ngayon. Training siya for two weeks. So, we will see kung anong mangyayari. Um, para ano naman, uh, makatulog siya ng normal sa oras. Kasi ako, ang trabaho ko pang umaga. Papasok ko ng seven, uwi ako three thirty. Ngayon, ako yung naghatid sa mga bata sa school. Tabi lang naman namin yung school. Um, so, yun. Uh, so, ako lahat ng uh, toka ngayon dito sa bahay. So, mamaya, na-defrost tong ano, tong tilapia. Yan. Yan tilapia na yan. Lulutuin ko yan. Magkagata ako. Lalagyan ko lang ng pechay. That's it. Ginataang tilapia. Tapos, meron tayong ditong pritong ham. Ayan. Yan yung pritong ham natin. And meron pa tayong wow, adobo dito. Iinit ko muna. Kasi tuyo na yung ano na, tumigas na yung mantika niya. Ayan. So, yan guys. Uh, pinasilip ko lang sa inyo yung bagong sitwasyon natin dito sa bahay. And yun. Ano yung magiging ano, uh, routine, bagong routine namin for the next two weeks. Um, yun. Yun lang. And ano ba? Marami akong gustong i-share sa YouTube eh. Kaso, yun nga, uh, mostly ang content ko ngayon is yung ano, uh, about sa personal finance. Uh, yung aming personal journey nga na gusto namin makapag-retire ng maaga.
Um, the reason why is nabanggit ko na yun sa mga previous videos ko. Ah, I just want a choice. I just want an option. Um, <clears throat> just want my time back, uh, freedom back. Uh, I know maraming ano, maraming dapat i-consider uh, bago mag-decide kung uh, para sa iyo ba yung early retirement or hindi. Anong plano mo pag nag-retire ka? And madali kasi mag ano eh, magplano kung mag-retire kung ano ka lang, uh, wala kang iniintindi na mga anak, dalawa lang kayo mag-asawa or, or single ka, daling magplano. Pero pagka may, may anak ka, medyo ano, marami kang pwedeng dapat isaalang-alang. And unang-una doon is yung uh, make sure na ano, uh, um, ready ka for uh, expenses for schooling ng mga bata. Dapat meron ka ng pondo or uh, may naiipon ka na para doon. Um, sa case namin, nag-iipon kami sa R E S P ng mga bata. So, yun ang aming ano, ang uh, ginagawa. Uh, we're saving and investing in their R E S P. So, sa Wealthsimple yun. Sa Wealthsimple din siya. <clears throat> um, I think nasa around ano na rin yun eh. More than more than thirty-three, mga thirty-three thousand na rin yun mahigit siguro. Um, ayun, yun yung ano nila. And they have a long way to go. Si Miguel is ano lang eh, thirteen years old. So, magamit niya yun pagka nag-sixteen siya, seven or eighteen, mga ganyan, around there. Basta kailangan niya ng, ng pera, at least meron silang magagamit. And yun, um, yun, isa sa con- dapat i-consider pag may pamilya ka and you're planning to retire early, kailangan make sure kung yung anak mo is uh, they have uh, um, the funds to uh, ano to support them for they wanted to go university or college. And or pwede naman silang mag-loan kaso uh, which mababa lang din naman yung interest, kaso parang um, ano eh um, Kumbaga, pangit agad yung simula, utang agad. Pero mababayaran naman nila eventually yun. Kaya kung yung kanilang tinapos, eh maganda naman yung maging career nila, di ba? So, yun. And, um, ano pa ba? Uh, yun lang. Uh, ano ba talaga na gagawin mo kung magre-retire ka? Anong gagawin mo sa buhay mo? Hindi naman pwedeng pahila-hilata ka lang. Mamatay ka na maaga, di ba? Kailangan meron kang activities, meron kang gagawin na uh, in your own time na optional and na kumbaga wala kang boss. You don't have anybody to answer to. And pag hindi mo feel gawin, you have the option to stop doing it or ano, uh, take a break without uh, ano, worrying about anybody, right?